Yo! Dalawa na lang kami natitira rito mga kaboyong, oh. Ang aking Kuya Alvin, oh. Mga pagkape na tayo mga idol. Wala pa tayong pasahero. Dito lang tayo, nakatambay muna habang naghihintay tayo ng ating mga pasahero. Ubos na ang kape. Wala pang pasahero.
Wala na, tapon na.
<laughs> Hintay lang tayo mga idol, ha. Ito, meron mga papalabas. Di ko alam kung ito ay maniningil o sasakay.
Sasakay.
Ayan, sabi na aking Kuya Alvin, oh. Yan, oh. Maniningil yan mga kaboyong siguro. Yan, mga papalabas na yan.
Wala ng mga kape.
May dalang mga listahan. <laughs> Maniningil sa mga Ah!
Hindi mo alam.
Nasa palengke na gano'n.
Nagtatago na nga.
Tatago na. May
Nakaring yun na, nagtatago naman.
mga pautang mga idol.
Pag nakaring yun, nagtatago na. Naniningil kayo eh.
Shout out sa mga maniningil, oh. <laughs> Mga maniningil sa mga magta-tricycle, mga idol. Hinihintay nila, wala na, nagtago na. <laughs> Mga isang kasama, parating na, oh. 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 Tagay daw, tagay. <laughs> Ayan. Ang isang kasamang tricycle, oh, nakapaghatid na ng pasahero. Parada muna. Ang layo ng aking tricycle, mga idol. Ayun, nandun pa sa kabila. <laughs> Dapat yan dito sa harapan, dito sa amin. Nandoon sa malayo ang aking tricycle. Wala pa rin naman pasahero. Hintay muna tayo. Yung iba dyan, mga nakagarahe na. Ayan, mga nakagarahe na yan, mga idol.
Malalaki ang kita ng mga yan.
Ayan, shout out! Yeah, shout out! Ayun. Ating mga kasama.
Malalaki ng kita ng mga yan, kaya nagray na. Ano, maniningil.
Oh!
Maniningil, sir.
Tayo muna natin mga kaboyong, ating mga pasahero nito, kung lalabas pa sila, kung anong oras pa sila lalabas.
Maniningil, sir.
Ang mga maniningil, yan, naglalakad. <laughs> Yan, yung mga maniningil. Ang aming mga maniningil, oh.
Humarap na kayo, huwag na kayo mahiya.
Nang pagkatapos mag-renew,
Nawala na.
Oh, ano naman problema mo?
oh.
Tago na. Na, tago na, sir.
Pagtapos mag-renew, nagtaguan na. <laughs>
Wala na magpakita.
Wala na magpakita, mga idol, yan. Alright, sa ating mga maniningil. Ayun, mga kaboyong, manghiram man tayo ng gamit at nakalantog ang ating tricycle. Bago na ang mga gulong, bago na ang panloob, ay nakalantog pa rin. Pero ang gamit.
Oh, saan ba ang pasok nun?
Oh, ano ba din na? Ano bang size?
Yung malaki.
7?
Oo, oh, kaya.
22.
Nasa anong size yung atin sa side wheel? Anong size yung sa side wheel?
14. Ay, 22.
22 lang.
Side wheel. 22 nga.
Ayan natin mga idol.
Mga idol, doon pumasok ang bisita, mga idol.
Ayan natin mga kaboyong. Bago na ang ano natin eh. Nakalantog, maingay mga idol. Ayusin lang muna natin.
Ikaw, Manu eh! Ikaw.
Sino ba? Sino ba mano? Si Unad.
Si Sir mo yung Manu eh.
Hindi, si Unad. Asa ba si Jem?
Sir, huwag sir.
Ito mga kaboyong, oh. Kumabagong pagawa lang. Pinagawa ko kanong umaga ngayon, ano na naman.
Basag siyang bearing.
Basta. Bago yung bearing na yan eh.
Iluwag oh. No.
Ha?
Huwag.
Ay, puta, sira naman agad eh, oh. Wasak agad eh, oh. Oh.
Hindi, ito lang ang maluwag niyan, ito.
Wala nang ano, nang kokinkan.
Hindi. Oo.
Maluwag lang ito.
Oh.
Ito. Pero ito buo yan, oh. Hindi yan nagalaw, sir. Ari lang talaga maluwag to.
Huwag kokinkan.
Bago yung mga bearing na yan. Ano sasabihin mong maluwag? Luwag yung mata mo. <laughs> Nga idol, hanap tayo ng coke and can kung meron tayo dito. Coke and can. Ito. Sa madilim tayo na bahagi, mga kaboyong. Yun, buti meron mga idol. Tabi-tabi po. Oh, Coke bayan. Ang aking kasama si Raulo eh. Dadagdagan lang natin yan.
Ha?
Dadagdagan lang natin.
Eh, wala nga tayo makukuha eh. Ay, matanggal yung bearing eh.
Ha?
Ay, matanggal.
Ay, matanggal ang bearing nito mga kaboyong.
Ay, matanggal yung pinaka ano.
Ha?
Itong lahat kokinkan ay matanggal.
Dadagdagan lang yan eh, no?
Ang gunting.
Ang gunting. Wasak. Gabi na mga kaboyong. Gagawa na kami dito. Gilid na ng kalsada. Padaling are. Papagawa lang.
Ano mo na bearing? Log pa yan. Log pa yan.
Ano?
Log pa.
Ay, sasabay mo dapat yung bearing niyan doon sa ano na, pag pinasok.
Tuloy muna natin bearing.
Nagawa, nagagawa.
Tumigil eh.
Shout out sa naggawa na re. Pag-uwi ko lang, ganito na. Okay sana yung gawa, matibay mga idol. Kaya lang eh, hindi talaga are, lumuwag agad eh. Ayos. Geng geng! Tayo nakabiyahe nito mga kaboyong. Yung ginagawa yung ating gulong. Hindi nga nakabiyahe mga kaboyong natin dyan. Nakabiyahe sana tayo, wala na. Alright. Ay sad, ano ba ito nangyaring ito? Maingay, kalantog na lahat. Bagong-bago ang bearing mga idol.
Sa atin.
Ilaw natin, oh. Ano ba nangyaring ito? Yan mga idol, naikabit na uli. Kanina, na-break na natin, medyo madilim. Ikabit na uli natin ang ating mga gulong. Pahirapan na naman magkabit. Ayan ang ating tricycle. Naabot na tayo ng gabi. Alas 8 na mga kaboyong. Hindi na tayo nakabiyahe. Tingnan natin bukas kung hindi siya mag-iingay uli. Dahil bago na uli yung pinaka-bearing niya eh. Tingnan natin mga idol. Alright. Pabiyahe muna tayo.